Magpo na tayo. Hi, Tay. Ah, good morning.
Good morning.
Um, nakita kita na nakatambay dito at ah, napansin ko nagtitinda ka ng taho.
Oo.
Ah, taga saan nga po tayo, Tay?
Taga sa pangalat ako, pangarap.
Sa Pangalat, Pangarap, sakop siya ng malaria?
Tala.
Ah, Tala.
Buong tala, sakop yan.
Ah, okay. Medyo malayo yung Tala, di ba? Doon yung sa kabila.
Oo. Oo.
Ah, Tay, ano, ah, may asawa pa kayo?
Meron.
Ah, saan si...
Dala, dalawa anak.
Ah, dalawa anak mo.
Puro-puro babae.
Ah, puro babae. Mga ilang taon na?
Yung panganay ko, twenty-eight. Yung bunso ko, twenty-six.
Ah, may mga trabaho?
Yung isa lang, yung bunso.
Ah. Tapos yung isa,
Yung isa, wala. Nasa bahay lang.
ah, nasa bahay lang. Ah, ilang taon na kayo nagtataho?
Mga six. Anim na.
Six years?
Six years.
Ah, sa pagtataho ba tayo ay hindi mahirap?
Mahirap din.
Anong mga nararanasan ninyo?
Yan, yung ma pag umuulan, madudulas ka.
Mm-mm.
<laughs> Pag umuulan. Ah, ay, ba't ngayon ka lang? Oh.
Ah, tap, ay, di ka na ba?
Hindi ka na mabibentahan. Ah.
Ah, usually tayong taho ba, ano oras yan dapat sa umaga?
Sa umaga yan, mga alas tres, nakapila ka na. Kasi marami kayong magtataho eh.
Ala, ah, okay, alas tres sa madaling araw hanggang, hindi, pag nakuha mo na yung taho mo, kailangan maibenta mo siya ng hanggang anong oras lang?
Oo. Hanggang, hanggang alas dose lang.
Alas dose. Eh, paano tayo kung may tira?
Kung may tira, pwede naman tokwahin, tokwa.
Ah, ginagawa siyang tokwa.
Uh, niluluto pa rin yan. Pag may natira, niluluto pa rin.
Ikaw ang nagluluto.
Hindi, hindi ako marunong magluto eh.
Eh, paano yan? Halimbawa yan, consignment ba yan tayo? Or kukunin mo na isang buo, babayaran mo na isang buo?
Babayaran ko na yan.
Eh, ang tanong, paano kung hindi mo nga maubos?
Oo. Oo nga, totokwahin na lang siya.
Saan mo ibibigay? Sino maglu...
Doon din sa mga customer ko.
Ay, ganun. Parang ang hirap pala.
Oo. Mahirap yan.
Ah, tay, sa buhay mo, nagtatanong ka ba kung bakit yan ang hanap buhay mo? Or yung hanap buhay mo na yan ba, yung hanap buhay mo na yan, ay ngayon na ba yan? O may hanap buhay ka talaga noon?
Meron ako noon, sa printing press ako eh.
Printing press.
Operator, uh, printing press. Operator ako ng ano, isang makina.
Ah, okay.
Letter press, tsaka offset.
Ah, eh bakit kayo umalis doon tayo?
Wala eh. Nadu, ano, nagsara na lang eh.
Ah, nag, ah, ilang taon na po tayo, tay?
sixty.
Ay, di may pensyon na kayo.
Wala, bago lang. Noong January lang ako naging sixty.
Ay, di na, ano nyo na yung pensyon nyo.
Wala pa.
O di ilakad nyo para kahit papaano may monthly kayo natatanggap.
Oo.
Ay, tulad yan, ah, masarap ba dahil magtataho?
Hindi rin.
Masarap ba?
Depende kung na gusto ng tao.
Oo.
Ako eh, hindi ako parang gumagaya lang eh.
Oo. Eh, bakit kayo nandito sa ano?
Sa L T O.
Sa L T O.
Yan.
Oo.
Pag kami mga customer, bibili ng tao.
Ay, ako bibili ako mamaya niyan, ha?
Pa, ah, maraming, maraming tao dito eh.
Oo, ah, ganon.
Yan ang habol ko yung maraming tao.
Oo. At, ah, oo, sa eskwelahan kasi ang mga bata talaga, maano yan, mabilis sa kanila yan taho.
Mi- Minsan naman sa eskwela, ako, ano, nag-aantay. Hmm.
Mm, tay, masarap ba ang buhay sa tingin mo?
Kung may pera ka.
Kung walang pera?
Kung wala kang pera, wala, mahirap.
Tay, paano nakakaraos?
<laughs>
Pero tay, masayahin ka kahit wala kang pera.
Hmm.
Tay, paano nararaos yung Pasko sa'yo kasi darating na yung Pasko?
Ano lang, ah, huwag mo siyang kakalimutan.
Panginoon ang una.
Oo.
Kung mayroong pagsasaluhan, thank you.
Oo. Mm.
Pag wala,
Thank you pa rin. Dahil na, buhay ka eh.
oo nga.
Bubuhay tayo eh.
Oo, yung, yung, yun nga ang mahalaga tayo. Basta tayo ay buhay, walang sakit, masaya na po yun para sa akin.
Mm. Mm. Kaya na yun.
Diba?
Oo.
Tay, maraming salamat kasi pinaunlakan mo ako, ha?
Oo, oo. Ayos lang yan.
Pinaunlakan mo ako sa aking interview at ako'y magbibigay ng pangkape sa'yo, tay. Pang...
Malay mo, ako, ako yung maging vlogger.
Oo nga, oo. Pag sana nga, oo, oo, oo.
<laughs> Ayos lang yan. <laughs>
Ayan tayo, oh.
Ay, salamat ah.
Pangkape yan.
Apo.
Ha?
<laughs> Apo.
Makakatulong yan sa'yo. Huwag mo naman ubusin sa kape yan, tay. Baka magiging nervyoso ka naman, ha?
Ay, hindi. Ah.
Thank you, thank you so much, ha?
Dadalhin ko lang to sa, dadalhin ko to sa asawa ko, pamilya ko.
Oo. At sana nga ibigay ko yung name mo. Malay mo, may mga kapitbahay ka na may mga ano doon, di ba?
Oo, mm, makilala ko.
Ha? Thank you.
Pangalan ko si Nelson.
Oh, Nelson, ako naman si Rosie. Thank you, tay, ha?
Ah, okay.
Thank you, thank you, thank you.
Apo.